Hi guys, this is Josie. Uh, itutour ko kayo dito sa aming lugar habang ako naglalakad pauwi galing po ng work sa school. So naglalakad po ako ngayon dito sa kalsada. Ito mga sitaw. Yan. Yun o, puro mga patani yung nasa taas ng ano. So, ito siya sa amin. Left and right po, madadaanan mo puro bukid. See, kamuting kahoy. See, kita nyo yon mga talong. Garden nila dito. So, ayan yung church dito sa amin. Nadadaanan ko. It's about four thirty p m the afternoon, pero ang init-init pa rin. Ito yung isang lugar dito na isang compound na ang tawag ayun, nagbabasketballan sila. Namnama Village. Ganda ng mga halaman. Oh. Dry na yung kanilang face fan. Okay. Ayun si Mister Lazada. <laughs> Nag Nagdi-deliver si Mister Lazada. Ito yung church sa amin. Sure.
Ayan, puno ng mangga. May mga bulaklak na. Guys, kung napapansin yung bundok na yon, yung bundok na yan na tanawin, yan po yung madadaanan mo pag pumunta ka kay ano, Julensky. Puntang Isabela, pupuntang Cagayan, Baguio, ayan, yung bundok na yon. So, yun naman yung lugar namin. Let's see. Yan, yung bundok na yan. Yan, kila Julensky. So, yun yung lugar din namin. Yun. So, ito tayo. Mga baka. Yan. So, kalsada lang ang pagitan dito sa amin. Left and right. Kabukiran. Taniman. Yun. Uy, Lola, oh. Suha.